Isang mapagpalang araw po sa atin lahat dyan, guys. Kumusta kayo? Mag-ingat po kayo palagi saan man sulok kayo naroon ng mundo. Mag-ingat-ingat po at ingatan po ang ating mga pangangatawan, laging healthy. Siyempre, enjoy-enjoy lang po tayo kay YT. Maraming salamat sa mga support, mga kaibigan natin dyan, sa mga silent viewers. Guys, ito, share ko lang po sa inyo dahil madulas po ang daan. Mag-ingat-ingat po tayo sa mga driver dyan. Yung mga bihira lang po ang napadaan dito. Ayan po, madulas po ang daan dyan. At saka minsan po, pagka magdadrive po tayo, medyo dahan-dahan lang kasi yung iba kasi dyan, medyo matutulin magpatakbo. Pero hindi niya alam may mga kasalubong hindi niyo po nakikita. Mayroon pakanan, pakaliwa. So ayan guys, yun lang naman po. At saka guys, ayan o, ang sarap ng mangga po dyan. May bagoong. Sarap. Yum yum. So ayan guys, enjoy watching guys. Maraming salamat po sa mga nag-support sa channel ko. Enjoy watching po.
So, ayan guys, maraming salamat po sa mga nag-support. God bless us all. Enjoy, enjoy lang po tayo kay YT. At sa mga kaibigan natin sa YT, support, support lang po pag may time. God bless us all. Bye-bye.